Ang pag-aralan natin ay kasalanan ba ang hindi pagsamba linggo-linggo at ang first fruit? Kasalanan ba ang hindi pagsamba linggo-linggo? Pero bago ang lahat, isang subscribe, like at share. Masaya na po ako, maraming salamat. Ito na nga mga kapatid, manalangin muna tayo. Panginoong Jesus, hihingi po kami ng iyong biyaya at kaalaman upang maunawaan namin ang aming aral ngayon ng hindi ba pagsimba linggo-linggo ay kasalanan? Panginoon, sana po ay maliwanagan po kami sa aming pag-aaral nito. Amen. Paliwanag sa tanong mo, salamat sa iyong tanong. Una, mukhang Hentil ay tumutukoy sa Gentiles sa konteksto ng Biblia na nangangahulugang mga hindi Hudyo o mga hindi bahagi ng orihinal na Israelita. Susuriin natin ang dalawang bahagi ng iyong tanong batay sa bagong tipan ng Biblia dahil ang mga aral dito ay karaniwang nauugnay sa mga Gentiles o lahat ng tao sa ilalim ng biyaya ni Kristo. Hindi ako magbibigay ng personal na opinyon, kundi batay sa mga talata at karaniwang teolohikal na paliwanag mula sa Kristiyanong pananampalataya. Gagamitin ko ang Filipino Bible, ang Biblia. Para sa mga C P one, kasalanan ba ang hindi pagsamba linggo-linggo para sa mga Gentiles? Sa bagong tipan, hindi eksplisitong sinasabi na kasalanan ang hindi pagsamba tuwing linggo para sa mga Gentiles o sino man. Shilingos to na Mashiach Delighting, araw ng muling pagkabuhay ni Jesus Marcos sixteen nine. At ito ang naging karaniwang araw ng pagsasama-sama ng mga unang Kristiyano, mga Gawa twenty-seven, one Corinto sixteen dos. Gayunpaman, ang Biblia ay nagbibigay diin sa espiritu ng pagsamba kaysa sa isang tiyak na araw. Mga kaugnay na talata, Colosas two sixteen seventeen, kaya huwag kayong hayaang magpasya sa inyo ang sino man sa pagkain o pag-inom o sa pag-aalala ng mga pista, bagong buwan o mga sabat. Ito'y anino ng mga bagay na darating, ngunit ang katawan ay kay Kristo. Paliwanag, ito ay nagpapahiwatig na ang mga ritual na araw, tulad ng Sabato, Linggo ay hindi babaguhin ang relasyon mo sa Diyos. Para sa mga Gentiles, ang pagsamba ay hindi nakakabit sa isang araw. Ito pa ay tungkol sa pag-ibig at pagsunod kay Kristo. Hindi ito kasalanan kung hindi ka makapagpunta sa simbahan tuwing linggo, basta't ang iyong buhay ay puno ng pagsamba sa Diyos araw-araw. Roma dose uno, Hebreo ten twenty-four twenty-five at isaalang-alang natin ang isa't isa upang mahikayat sa pag-ibig at sa mabubuting gawa. Hindi natin iwanan ang ating pagkakatipon-tipon, gaya ng ugali ng iba, kundi sa halip ay hihikayat sa isa't isa, lalo na dahil malapit na ang araw. Paliwanag, ito ay nag-e-encourage ng regular na pagkakasama-sama, ngunit hindi ito espesipiko sa linggo. Para sa mga Gentiles, ang hindi pagsali sa komunidad ay maaring maging problema kung ito ay nagiging pag-iwas sa pagtulong sa iba.
Ngunit hindi ito direktang kasalanan tulad ng pagnanakaw o paninirang puri. Sa madaling sabi, ang hindi pagsamba linggo-linggo ay hindi kasalanan para sa mga Gentiles sa ilalim ng bagong tipan dahil ang Kristyanismo ay nakatuon sa puso at relasyon sa Diyos, hindi sa batas ang araw. Tingnan din ang Galatia four, nine, ten, fourteen. Pangalawa, ang first fruit sa bagong tipan. Aplikasyon para sa lahat ng mananampalataya kasama ang mga Hentil. Sa bagong tipan, ang konsepto ng first fruits ay nagkaroon ng mas malalim at spiritual na kahulugan. Roma eleven at sixteen, at kung ang unang tinapay ay banal, ang buong limpak ay banal din, at kung ang ugat ay banal, ang mga sanga ay banal din. Paliwanag dito, ginamit ni Pablo ang analohiya ng first fruits upang ipaliwanag ang katayuan ng Israel. Ngunit ang prinsipyo ay nananatili. Kung ang isang bahagi ay inialay at pinabanal, ito ay may epekto sa kabuuan. Sa espiritual na kahulugan, kapag inialay natin ang ating buhay at ang unang bahagi ng ating mga pinagkaloob sa Diyos, binabasbasan niya ang kabuuan. Roma eight twenty-three paliwanag dito, ang first fruits ay tumutukoy sa banal na espiritu na ibinigay sa mga mananampalataya. Ang espiritu ang unang bahagi ng pagpapala at pangako ng Diyos na nagbibigay katiyakan sa ating buong kaligtasan at pagtubos. Ito ay espiritual na first fruits na ipinagkaloob sa lahat ng mananampalataya, Hudyo man o Hentil, Santiago one eighteen. Sa sarili niyang kalooban ay ipinanganak niya tayo sa pamamagitan ng salita ng katotohanan upang tayo'y maging isang uri ng mga unang bunga ng kaniyang mga nilalang. Paliwanag, ang mga mananampalataya ay tinawag na unang bunga ng Diyos. Ito ay nagpapahiwatig na tayo ang simula ng kanyang bagong paglikha at mayroon pa siya ang gagawin. Ito ay isang mataas na pagpapahalaga sa mga mananampalataya na kinabibilangan ng mga Hentil. one Corinto sixteen two, hindi kasalanan para sa mga Hentil ang hindi pagsunod sa literal na pagbibigay ng first fruits sa paraan ng lumang tipan. Gayon paman, ang mga prinsipyo sa likod nito ay nananatiling may kaugnayan at mahalaga pagkilala sa Diyos bilang tagapaglaan. Ang lahat ng ating tinatangkilik ay mula sa Kanya. Pagbibigay ng pinakamabuti, ang pagbibigay ng ating unang at pinakamabuting bahagi panahon, talento, pinansyal sa Diyos ay tanda ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya, bunga ng pasasalamat at pagsunod. Ang pagbibigay ay isang gawain ng pagsamba at pasasalamat sa mga biyaya ng Diyos. Pagkakaroon ng espiritual na first fruits, ang banal na espiritu sa atin ay ang ating first fruits at katiyakan ng mga pangako ng Diyos. Tayo bilang first fruits, ang mga mananampalataya kasama ang mga Hentil, ay itinuturing na unang bunga ng bagong paglikha ng Diyos. Kaya sa halip na tumuon sa isang literal na utos sa lumang tipan, hinihikayat ang mga hentil na mananampalataya na ipamuhay ang espiritu ng first fruits sa pamamagitan ng pagbibigay ng buo nilang buhay at ang pinakamabuting bahagi ng kanilang mga mapagkukunan sa Diyos bilang pagpapakita ng pag-ibig, pananampalataya at pasasalamat. Manalangin po tayo. Lord God, Jesus Christ and Holy Spirit, nagpapasalamat po kami sa aral na biyaya po ninyo sa amin. Marami po kaming natutunan. Maraming maraming salamat po at sa mga nanood po sa video na ito. Maraming salamat din po, Lord. Kayo ay aming pinupuri sa lahat ng panahon. Amen.